Hello, hello mga katigang. Andito naman kami sa Sanga-Sangang Daan. Ito. Sa ilalim, nakaparada kami sa ilalim ng Sanga-Sangang Daan. <laughs> Ayan. Meron pa sa baba, Sanga-Sangang Daan. Kasi nagsabay naman ang day off namin ng aking asawa. Ang tataas ng mga bahay doon. Ayaw ko yan. Sabi ko nga, kahit kahit papatirahin ako dyan ng libre, sabi ko, ayaw ko. Parang nalalag, nalalaglag ka eh. Sa taas eh. Kasi ibabaw ng dahil nagsabay naman kami ng ano ng uh, day off, kaya eto, manginginig na naman tayo. Ayan. one hundred Island Buffet. Ito yung gusto nila. Sa bagay, buffet lang na buffet. Uh, seafood buffet. Ay ano lang yan, na pag binayaran mo na, wala ka na, hindi kainin mo na lahat. Hindi kagaya yung sit down na sinasabi ko, na pag sit down, hindi hindi mo alam kung kay, kung magkano babayaran mo eh. Eh kasi kada order twenty-five ang pinakamababa eh. <laughs> Wag lang yung ano, yung soda. Pero mga menu, uh, twenty-five pinakamababa na yon ha. Okay, okay mga katigang. At gutom na yata yung mga kasama ko, kaya punta na kami. Bye bye mga katigs. Kita-kita tayo sa loob.